Mm.
Tay, dahil lalaki ka, ano sa tingin mo? Bakit ang lalaki nagluloko, naghahanap ng kabit? Ano ba ang kinaiba ng kabit sa legal?
Wow.
Ano sa tingin mo, kuya?
Hirap nun, ah. <laughs>
<laughs> Hindi makasagot si kuya, oh. Bakit mahirap? Sa tingin mo, normal ba sa lalaki talaga na tumitikim ng iba kahit taken na? Ano masasabi mo dun, kuya?
Hirap sagutin 'no? <laughs>
Ang hirap pala, lalim kasi.
Ayaw niya mag-advise, baka mamaya makita niya sa vlog mo eh. Makita ng asawa niya, yung pala followers ng asawa niya.
Mahirap yung sagutin. Hindi kasi lahat naman natutokso, eh. Kaya mahirap.
Ay.
<laughs>
Dapat.
Pero ikaw kuya, natukso ka na?
Oo. <laughs>
Ay,
Ah!
Patay kang bata kasi.
yun lang.
Yun lang.
<laughs> Sabihin ang pangalan, patay ka dyan.
Kaya mahirap.
O, paano ka natukso? Pa- bakit mo nasabi na tuk oh, tulad ikaw tay, natukso ka na. Bakit saan ka natukso?
<laughs> <laughs>
Sige nga. Oh.
Mahirap.
Ilang beses ka natukso, tay?
<laughs>
Pero natukso po, may nangyari sa inyo?
Ah, wala naman.
Pa, ah, parang pling-pling lang, parang gano'n. Mula, malapit na, kumbaga. Malapit na dun sa ano, na gano'n.
Oo, wala.
Mm, na, kumbaga naiwasan pa rin. Na, na, nangibabaw pa rin sa kanya talaga yung takot sa asawa niya.
Pero minahal mo na sana.
Muntikan na. <laughs>
Ayun, no. Ano yung...
Hindi nagsimula yun sa ano lang, eh, kwentuhan, eh, parang 'pag may
Ah, talaga?
Mm.
problema dumadaing sa'kin parang gano'n.
Ah, patay. Kaya dapat talaga hindi talaga yan, oh.
Ala, yan na. O, tapos, tapos.
Yun na, parang
Parang na-fall.
Ah, parang ikaw yung taga-comfort doon sa babae.
Oo, parang gano'n na
Parang gano'n.
Ah.
yun.
Tapos sa pag-comfort mo, nalaman mo na lang bigla na parang nagugustuhan mo na siya, ganon.
Hindi, siya yung unang ano, eh, parang ano, eh, siya yung una, eh.
Ah, ah, siya nagsabi sa'yo na gusto ka na niya, parang
Nagpaparamdam, parang,
Oo, parang nagparamdam na magaan lang loob niya pagka kausap niya ako, parang gano'n.
ganon. Ayun.
Yun ang mahirap. <laughs>
yun nga talaga, mahirap yan.
Tapos ikaw, tapos ikaw, ano na feel mo nung sinabi niya yun sa'yo?
Siyempre nagulat din ako.
Pero naging masaya ka ba ng pagkas...
Pero kaibi ano ko siya, eh, kaibigan ko yun.
O tapos,
Kaya lang may parehas na kami may pami may asawa.
Ay, Diyos ko po. Eh, bakit naman kasi hindi niya sinasabi sa asawa niya?
Ewan ko, di ko alam.
si,
Mm, baka may, baka may something yung babae, gusto ka rin niya siguro.
Wow! <chuckles>
Pero ngayon, hindi na po kayo nagko-communicate.
Hindi, nagkikita pa rin pero hindi na ano.
Kagaya dati.
hindi na kagaya ng dati na may something.
Oo, buti nga na ano, eh, hindi natuloy, eh.
Eh, sino yung unang bumuwag sa inyo, ikaw or siya ang umiwas?
Buti na lang.
Parehas, eh.
Ah, parehas.
Oo, pareho.
Okay na yun.
Pero hindi ba kayo yung, di ba pagkasabi niya sa'yo na parang gusto ka na niya, ikaw ano yung na-feel mo sa pakiramdam mo, yung honest na sagot?
'Di marami kang iisipin 'pag gano'n, eh.
Ano yung unang nasa isip mo nun?
Eh, parehas nga may pamilya, mahirap 'di ba?
Hmm.
Masisira yung parehas pamilya.
Pero hindi ka naging masaya nung sinabi niya sa'yo nun? Or naging masaya ka naman?
Hindi naman hindi gaano. <laughs>
Hindi gaano, parang complicated kasi, no?
Oo, complicated.
Oo, may pamilya sila.
So, ibig sabihin, nagsimula yung ano nyo, mga ganun, gaano katagal yung, ano yung conversation nyo na gano'n nagpapa-comfort siya?
Wow! Wow! <laughs> 'Di matagal-tagal rin.
May isang taon?
Mahigit, eh.
Mm, mabuti walang nangyari sa inyo, no?
Wala.
Buti na lang talaga na natiis mo pa yung tukso.
Kaya nga eh, no?
Sa isip niya, o tukso.
So, ganun talaga. Kadalasan kasi, kaya naman nangyayari talaga yun, yung mga babae na or lalaki na mahilig magpa-comfort.
Oo, ga kadalasan talaga 'no.
Hmm, nagpapa-comfort.
Kasi kapag once na papa-comfort kasi, palagi na kayo magkakausap.
Oo.
Siyempre, yung pinag-usapan niyo yung isa, pero kayo mamaya, magugulat na lang kayo, namimiss niyo na yung isa't isa kasi nga, dahil madalas na kayo nag-uusap, nagko-comfort na kayo parehas, sa ending, kayo na rin pala yung nagkakainlaban dalawa kasi nga nare-realize niyo yun eh.
Sa oo. Oo.
'Di ba?
Oh, alam mo pala ito, eh.
Galing ko talaga.
Eh kasi po siya si adviser ng Pusongsawi.
Ah, <chuckles> 'di tama talaga gano'n.
Mm.
O, 'di ba tama na tay?
Pero hindi dapat mag ma pagka kunyari may problema yung mag-asawa, hindi dapat talaga iaano sa iba.
Oo. Siya iba, isi-share.
Dapat mag-usap lang silang dalawa.
Tama, tama, tama.
Kasi
Good advice.
Ayun, yun yung
'pag shinare sa iba delikado.
Oo. Baka iniisip.
kasi may mga babae magaling mag-comfort din, no?
Merong gano'n, may lalaki rin magaling mag-comfort, meron.
Para papahulugin ka sa sarili nilang patibong, no?
Oo, parang
Pag nahulog ka, yari ka.
Nawawasak na yung parehas pamilya.
Oo, tama.
Ayun.
Pero yung kaano ko yun, gano'n din, eh, nagkahiwalay rin talaga sila, eh.
Ah, talaga?
Oo, nagkaroon din siya ng iba.
Ay, yung babae.
Ah, yun ang ibig sabihin, ano niya.
Oo, talagang nagkahiwalay rin sila.
Ah.
Tas nagkaroon nag nung birthday niya, nagkita kami, may iba na rin siya sabi ko, ah, gano'n ta natuloy rin talaga.
Oo. Mm.
Ah, so ibig sabihin, siguro ikaw lang talaga. Galing mo tayo, nakaiwas ka sa tukso, munti ka na.
Hindi talagang ano, ang hirap din, eh, 'di ba?
Mm.
Parehas may pamilya, eh.
Mm, tama.
Nice.
'Di baleng iba na lang, 'wag na ako.
Mm,
<laughs>
Oh, tama, tama.
tama. At saka at least mas masarap matulog sa gabi na hindi mo niloloko yung asawa mo.
Eh, kung Oo. Tsaka yun nga yung 'di ba may pero nung nagkita kami, birthday niya nagpunta kami, okey lang parang friends lang uli, gano'n.
Mm.
Parang wala na.
Pero hindi umiiwas na talaga ako na di kahit number niya wala na akong kinuha.
Nox.
Mm, ayos yun.
Parang ano lang sila yung misis ko nagcha-chat sila ng misis ko.
Congratulations. Ah, talaga?
Pero ako hindi na ako wala na akong number sa kanya.
Tama na yun.
Kasi mahirap na.
Pero, pero after nun, hindi na po kayo nag, ano, nag, nakipag-chat sa iba, nagko-comfort, wala nang gano'n.
Ay hindi na. Wala na, wala ng gano'n. Tsaka umiiwas na ako. Nagbalik loob na ako, eh.
Tama yan. Very good.
Oh, nagigalt ka rin kasi, di ba?
Siyempre.
Ayan, congratulations mga kasawi.
Oh, tama yan, good decision.
Nakausap natin si tatay about sa third party issue.
<laughs>
Ayan, pakinggan nyo na mabuti.
Naku, yari.